Okay lang, nakapag-deposito na ba yan?
Ah, sir, hindi pa po eh. Kakapunta lang niya dito.
Eh, bakit mo gagamutin niya kung di naman nakapag-deposito? Alam mo naman yung patakaran dito sa ospital.
Sir, kailangan kong unahin yung mga taong nangangailangan ng tulong ko.
Dahil sa ginawa mo, sisiguraduhin ko mawawalan ka ng trabaho.
Eh, hindi po, please. Maawa po kayo. Huwag niyo akong tanggalan ng lisensya. Hello? Hello? Sir, ano pong nangyari sa kanya?
Eh ma'am, hinabol po kasi yung nagnakaw ng bag niya. Eh, di niya namalayan may sasakyan. Ma'am, nagpagulong-gulong nga po, tsaka bumagok po yung ulo. Eh, wala naman pong lumabas na dugo sa ulo niya.
Nako, delikado to. Kailangan gawin lahat ng procedure para makita kung ano man yung diferensya at operahan kung kailangan man.
Eh ma'am, di ko naman po kilala kung sino yan. Eh, dinala ko lang po dito.
Huwag kayong mag-alala. Gagawin ko yung lahat.
Ada, kumusta yung pasyente doon sa kabila? Oh, na nangyari dyan?
Sir, na-aksidente po eh. Kailangan natin gawin po yung procedure sa kanya kasi nabagok yung ulo. Eh, wala naman pong lumabas na dugo.
Okay lang, nakapag-deposito na ba yan?
Ah, sir, hindi pa po eh. Kakapunta lang niya dito.
Eh, bakit mo gagamutin niya kung di naman nakapag-deposito? Alam mo naman yung patakaran dito sa ospital.
Pero sir, kailangan natin siyang gamutin. Kung hindi, mamamatay to.
Sige, Dok, subukan mo. Para mawalan ka ng trabaho dito.
Pero sir, kailangan na kailangan siyang gamutin.
Sumunod ka na lang kung ano yung rules dito.
Ah, sir, magandang balita po kasi stable ng kalagayan ng pasyente. Mabuti na lang po walang naging diferensya sa ulo niya. At ang napuruhan lang eh yung balakang tuhod tsaka paa. Pero huwag kayong mag-alala. Okay na okay na po siya.
Eh ma'am, may problema po kasi. Eh, di ko naman po siya kilala. Tsaka, ma'am, wala po akong makontak sa kanila kaya wala po akong pambayad eh. Tsaka ma'am, wala kasi akong pera dito eh.
Nako, okay lang yun. Huwag kang mag-alala. Ako nang bahala.
Ah, Dok, maraming salamat po ah.
Walang anuman. Ang importante, ligtas yung pasyente.
Ah, Dok, pinapatawag po kayo ni Sir Marlon sa opisina.
Ah, sige. Ah, mauna na muna ako ha.
Sige pa ma'am, thank you po.
Sige.
Pasok.
Ah, sir, pinatawag niyo daw ako.
Dok, anong ginawa mo, ha? Di ba pinagsabihan na kita? Bakit tinuloy mo pa rin?
Sir, responsibilidad ko bilang doktor ang gamutin yung mga nangangailangan. Hindi ba importante sa inyo yung buhay? Pera lang ba?
Eden, importante rin sa akin na kumita tong ospital. Akong pinagkakatiwalaan dito. At yun ang trabaho ko.
Ayan, trabaho niyo lang kasi yung iniisip niyo. Pero yung buhay ng ibang tao, hindi. Sir, kailangan kong unahin yung mga taong nangangailangan ng tulong ko.
Alam mo, Dok, hindi charity tong ospital na to. Dahil sa ginawa mo, sisiguraduhin ko mawawalan ka ng trabaho. Pati ang lisensya mo.
Pero sir, hindi niyo yan kailangan gawin. Ginagawa ko lang yung tama.
Yan yung tama sa'yo. Pero yung tama sa amin, yung kumita tong ospital. Wala tayong dapat pag-usapan pa. Makakalis ka na.
Ate? Oh, pumunta pala dito yung may-ari ng bahay. Kasi kailangan natin maghulog.
Saglit lang ha, may tumatawag.
Ah, sige. Take your time.
Yes po. Ano po? Eh, hindi niyo po yan pwedeng gawin sa akin. Eh, ginawa ko lang naman yung trabaho ko eh. Tsaka yun po yung pinanumpaan ko bilang isang doktor. Eh, hindi po, please. Maawa po kayo. Huwag niyo akong tanggalan ng lisensya. Hello? Hello?
Ate, anong ginawa mo? Bakit ka tatanggalan ng lisensya?
Eh, kasi may pasyente kanina eh. Eh, ginamot ko kahit walang pambayad. Kaya ito ngayon.
Eh, doktor ka eh! Natural! Trabaho mong gamutin yung mga nangangailangan. Alam mo, hindi tama na tanggalin nila yung lisensya mo dahil lang doon. Kasuhan natin yung ospital na yan. Hindi tama yan.
Virgo, kahit gawin natin yun, yung pera natin, hindi sapat para kalabanin yun. Mahirap na.
Paano yan? Pag hindi natin natapos yung bayad sa bahay, lalayasin tayo dito. Diba, hindi pa ako nakakapagtrabaho, kakagraduate ko lang.
Alam ko, ganito na lang. Mamamasukan ako bilang isang private nurse. Yun lang yung tanging alam ko ngayon eh.
Sige. Hanap din ako ng trabaho.
Sige, magpahinga ka na.
Have a seat.
Salamat, sir.
Actually, kailangan ng kapatid ko ng caregiver. Don't worry. Babayaran kita kahit magkano. Basta alagaan mo lang yung kapatid ko.
Sige po, sir, gagawin ko yung trabaho ko.
Nga pala. Si Enzo, kapatid ko.
Kuya, mukhang pamilyar sa akin yung boses ng kausap mo eh.
Ah,
Ako, sir. Ikaw nga. Ako mabuti na lang po. Maayos na yung kalagayan niyo.
oo nga. Kaya pala pamilyar yung boses mo kasi kuya, siya yung doktor na tumulong sa akin. Ah, pala Dok, maraming salamat sa pagtulong mo sa akin ha.
Naku, walang anuman yun. Ginawa ko lang yung nararapat.
Teka lang ah. Kung ikaw yung doktor, ba't ginagawa mo to?
Ah, sir. Kasi tinanggal na ako sa trabaho eh. At isa pa, sir, hindi na rin ako pwedeng maka-apply sa ibang hospital eh. Kasi tinanggalan na ako ng lisensya.
So tinanggal ka dahil tinulungan mo yung kapatid ko. Ah, Doc, maraming salamat sa pagtulong sa kapatid ko ah. Pero pwede mo ba ako samahan sa ospital?
Naku po, sir, huwag na po. Huwag niyo na pong gawin yun kasi policy din talaga yun ng hospital eh.
Ah, don't worry. Samahan mo lang ako. Ako nang bahala.
Oh, sir.
Halika. Maupo ka lang. May tatanong lang ako sa'yo kaya napasugod ako ng ospital. Nabalitaan ko kasi na may doktor ka daw na tinanggal dahil may tinulungan yung doktor.
Ah, si Doc Eden. Oo, sir, kasi pinagbabawal ko na kasi dito yung maggamot ng wala man lang down payment. Alam mo, sir, dami na nangyari kasi dito na hindi na tayo binayaran, tinakbuhan na tayo. Kaya matagal na natin policy yan, sir.
Teka lang ah. Policy natin? O policy mo lang? Wala akong sinabing ganyan. At isa pa, kilala mo ba kung sino yung tinulungan ng doktor na yan?
Eh, hindi ko naman trabaho, sir, na alamin pa yan yung kung sino yung mga pasyente niyan. Tsaka, walang pambayad yan, sir. Ano ba yun?
Kapatid ko lang yung sinasabi mong walang pambayad.
Eh, hindi ko naman alam, sir. Hindi sana pinasikaso ko ng mabuti dito. Teka, anong ginagawa mo rito? Di ba tinanggal ka na dito?
Oo.
Tinanggal na kita.
Tinanggal mo. At di ka ba nakontento talaga, di ba? Pati lisensya niya, pinalis mo. Alam mo, Marlon, hindi ko papalabasin yung ginawa mo. At sisiguraduhin ko na ididemanda kita.
Pero sir, ginagawa ko lang naman yung trabaho ko eh.
Hindi mo ba ako narinig? Ididemanda kita. Ibig sabihin nun, wala ka ng trabaho. At isa pa, Dok, akong bahala sa lisensya mo at lilinisin ko yung pangalan mo. At di lang yun. Hindi ka lang babalik sa pagiging doktor mo. Ikaw pa yung magiging head dito sa ospital na to. Marlon, makakalis ka na.
Ako, sir, maraming pong salamat ha. Utang na loob po yung pagbibigay niyo ulit sa akin ng lisensya bilang doktor.
Alam mo, wala kang ginawang masama. Ginawa mo lang yung trabaho mo. At isa pa, kahit di naman sa kapatid ko mangyari yun, hindi ko rin nahayaan na maging ganyan yung tao ko sa ospital. Saka, Doc, maraming salamat sa'yo. Dahil wala kang pinipili, kahit sino tinutulungan.
Salamat din po, sir.
So, paano? Kasi natin yung license mo.
Sige po.